Sa anim na magkakapatid, ang bunsong si Ana lamang ang nakatungtong sa kolehiyo bunga ng kahirapan.
May pressure dun eh. And of course, andoon yung excitement and uh, kalakasan kasi ako lang yung ano, ako lang yung inaasahan na makagraduate.
Sa pagsasaka, itinataguyod ng kanilang ama ang pamilya habang gumagawa at nagbebenta ng kakanin ang kanilang ina pandagdag sa kita. Pero sa kabila ng kanilang pagsisikap na maiangat ang buhay, nagagawa pang pabagsakin ng ibang tao ang kanyang mga magulang na parehong hindi nakapag-aral.
Super naawa ko sa parents ko na napapaiyak na lang and nalulungkot kasi gawa doon ay kaya nilang laitin or kaya nilang maliitin yung yung ano yung parents ko. Uh, gusto ko dumating yung time na kahit ganun yung estado ng ng buhay namin, maging proud yung parents ko and yung family ko na makapagtapos ako or may napagtapos silang anak na sa kolehiyo po.
Pagtungtong ni Ana ng second year college sa kursong Business Management, nanganib siyang matigil sa pag-aaral dahil hindi na ito kayang sustentuhan ng pamilya.
Hindi po ako nagtanim ng galit. Parang lagi kong iniisip na ang Diyos ay may gagamitin na tao para makapag-aral ako.
Naging sagot sa panalangin ni Ana ang Operation Blessing Back to School Program. Nakilala niya ang Operation Blessing nang maging volunteer si Ana sa isang disaster response sa Eastern Samar. Napili siyang maging scholar at nasagot ang lahat ng kanyang pangangailangan sa eskwela tulad ng weekly allowances at school supplies.
Umiiyak ka sa saya na ito na yun eh, ito na yung katugunan ng panalangin. Sobrang naging inspirasyon po ang scholarship ng Operation Blessing, kaya mas lalong pinagbutihan ko pa ang aking pag-aaral.
Bukod sa scholarship, tinulungan din siya ng Operation Blessing na mapalago ang pananampalataya sa pamamagitan ng regular Bible studies kasama ang kapwa O B scholars sa Eastern Samar. Taong two thousand twenty-three, natupad ang pangarap niyang makatapos ng kolehiyo. Ngayon, nakakatulong na siya sa kanyang pamilya.
Sa mga partners ng Operation Blessing, maraming maraming salamat po sa inyo dahil isa po ako na nagbenepisyo na makapag-avail or makapagtapos ng pag-aaral.
Bilang handog sa kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay, naglilingkod si Ana sa C B N Asia Prayer Center.
Nagtrabaho po ako sa C B N Asia bilang isang pasasalamat sa Operation Blessing. Dati ako yung ini-encourage at ngayon ako na po yung nag-i-encourage sa pamamagitan ng salita ng Diyos.